For our investigation, kung makikita nyo, yung magnobya ay nagkaroon ng pagkakataon na makipagkita kay Giyang. Dahil si Giyang ay may isinanlang lupa kay Geneva. At gusto nang bawiin ni Geneva ang lupa na kanyang isinanla kay Giyang. In the same manner, sinabi ni Giyang na may buyer din yung lupang sinanla niya. At ipapakilala nga niya kay Geneva itong si Abuso as buyer. From that point, nagkita sila sa Barangay Armenia at binaril ng dalawang pulis na ito, na dating pulis na to, ang magkasintahan. So makikita nyo, it's a planned activity. Nakita nyo na one day before sa aming investigasyon ay nag-usap si Giyang at si Abuso tungkol sa gagawin nila sa magnobya na to. So, there was that plan of killing itong magnobya na to. So makikita nyo, ayaw ibigay ni Giyang yung lupa na isinanla niya kay Geneva. And we are collating some more evidence and statement dahil tinitiyak namin na dito nagsimula sa motibo na ito yung pagpatay sa magnobya na to. So, other John Does who are included or suspects ay iniisa-isa na namin yung participation nila. And with the help of the DC-20 provided by the DOJ, nagkakaroon kami ng case conference with the NBI para mapagtugma-tugma namin at maibigay namin lahat ng mga loose ends dun sa statement ng bawat isa. And in the next 2 days, maipapile namin ang criminal complaint for two counts of murder against Giyang, Abuso, and other John Does.
Sir, bakit humantong sa pagpatay kung gusto niya lang bawiin yung lupa?
Ayaw ibigay ni Giyang yung kanyang isinanlang lupa kay Geneva. So yun yung pinakang meat nito. Ayaw ipabawi ni Giyang yung isinanla niyang lupa kay Geneva na gusto nang kunin ni Geneva.
Sa investigasyon namin, they plan, kaya may conspiracy kami nakikita, but we are not limiting dun sa ibang other suspect kung ano yung kanilang magiging participation, maaaring principal or accessory dito sa ipapile naming murder case against them.
Sir, principal, ibig sabihin, posibleng may mas mataas pa or sino po ba ang pinakautak ng nangyaring krimen?
Ang nakikita natin dito, yung dalawang dating pulis ang nagplano nito at yun ang isa sa pinagtutuunan namin ng sentro ng aming investigasyon.